<laughs> Kaliwa, Beb, kaliwa. Si Ate Tin hindi na nakalis si Ate Tin. <laughs> Hindi nakalis si Ate Tin. <laughs> Beb, Beb. Bagay mo si Jim, bagay mo. Bugog. <laughs> Oh. Atras, Beb, atras. Kaliwa mo. Si Ate Tin, hindi na nakalis si Ate Tin. So, huwag mo sobra ng pagkaliwa. Basic lang. Si Ate Jubel, Beb, bagay mo si Ate Jubel. Bagay mo si Ate Jubel, oh. <laughs> Si Ate, hindi nakalis si Ate, oh. Nagug! <laughs> Ano? Bugog! <laughs> Ba, pakanan, Beb, pakanan. Hindi, pakaliwa mo, pakaliwa. Yan, tama na. <laughs> Bagay ka dyan, ate. <laughs> Ano, Beb? Bagay mo si Jim. Bugo. <laughs> Ate, tugog si Ate Jubel, talsik. Laksan mo. Laksan mo, laksan mo si Jim. Laksan mo, bagay mo si Jim. Bugo! <laughs> Ilang araw yan, ganyan. Ikutin mo, te. Dito kami. <laughs> Bumangga na si Ate, binangga pa ulit. <laughs> Ah, wala na. Stop na kay Jem. <laughs> Wala na, okay na daw. Ay, di, pwede pa eh. Okay po. <laughs> Diretso mo doon. <laughs> Bagay mo tayo. <laughs> Be, bagay mo si Jim, Be. Malakas sa'yo, bagay mo si Jim. Si Ate Jubel, si Ate Jubel, oh. <laughs> Bugog! <laughs> Talsik. Bawian mo, bawian mo, bawian mo. <laughs> Pakaliwa, ate, pakaliwa sa'yo, te.
Nagulat siya. Nagulat siya eh. Ate, bagay mo, Beb! <laughs> Ah, okay na.